Huli cam sa Antipolo, Rizal. Nagmamasid sa paligid ng lalaki na isa palang kawatan. Ang biktima natutulog sa kabilang banda ng kwarto. Maya-maya, lumapit sa higa ng salarin at kinuha ang wallet ng biktima. Tumakas siya tangay ang 9,000 pisong cash. Sa tulong ng kuha ng CCTV, nahuli kalaunan ng kawatan, 17 anyos na kapitbahay pala ng biktima. Ayon sa pulisya, hindi na na-recover ang perang ninakaw niya. Dinala ang minor de edad sa Bahay Pag-asa na pinangangasiwaan ng DSWD.
Posible raw makulong sa imbestigasyon ng Office of the Ombudsman sa issue sa DPWH ang isinampang reklamong plunder ni dating Antonio Trillanes IV laban kina dating Pangulong Rodrigo Duterte, Senador Bong Go at dalawang kaanak niya. Kaugnay po ito sa halos 7 billion pesos na halaga ng infrastructure projects na napunta umano sa mga Go. Balitang hatid ni Salima Refran.
Dala ang kahong-kahong dokumento ni dating Senador Antonio Trillanes IV sa paghahain ng reklamong plunder o pandarambong sa Office of the Ombudsman. Laban yan kina dating Pangulong Rodrigo Duterte, Senador Bong Go at sa ama at kapatid ng senador para sa halos 7 milyong pisong infrastructure project sa napunta umano sa CLTG Builders at Alfrego Builders ng mga Go.
Tatay at kapatid, binigyan mo ng bilyon-bilyon na kontrata. While you were in power, covered nila yon. Alam naman natin na magkadugtong ang bituka ni Bong Go at Duterte, kaya hindi niya pwedeng ipagkaila na hindi na impluwensyahan ito.
Sino po ang main plunderer dito po sa
Si Bong Go. Kasi siya yung central figure doon sa tatay at kapatid, tapos yung kanyang relationship with Duterte enabled this.
Alegasyon ni Trillanes, nasa 200 proyekto umano ang nakuha ng mga kaanak ni Go mula nang maging mayor si Duterte noong 2008 hanggang sa maging presidente ito. Karamihan umano ay nasa Davao Region at Davao City.
May flood control, merong mga road widening, lahat-lahat. At ito nga, ang assumption natin dito, kahit na kompleto o nagawa yung proyekto, pero yung offense niya is hindi dapat sa tatay at kapatid ang nag-benepisyo. Ang nakalagay sa ating batas, up to fourth degree of consanguinity and affinity. Pero ito first degree ito, tatay ito at kapatid. Yung iba, incomplete pero nabayaran.
Giit ni Trillanes, kulang sa puhunan ng CLTG at Alfrego Builders pero gumawa ng paraan para makakuha ng malalaking proyekto sa pakikisosyo sa mag-asawang Curly at Sara Discaya. 816 million pesos umano ang halaga ng mga proyektong napunta sa joint venture ng mga Go at ng mga Discaya.
Undercapitalized ito, hindi sila pwedeng magkaroon ng mga Proyekto ng mga daang-daang milyon. So ang ginawa nila, nagsisircumvent sila ng ating batas by having joint ventures with yung may mga triple A licenses.
Pinabulaanan ni Senador Go ang mga alegasyon.
Lahat naman tayo may negosyo yung mga pamilya natin. Lahat ng pamilya may negosyo. But hindi po ako nakikialam dyan. Nakialam ba ako? Hindi. Nakinabang ba ako? Hindi. Binigyan ko ba ng pabor ang aking pamilya? Hindi.
Ayon kay Go, haharapin niya ang reklamo at handa ring kasuhan ang sariling kadugo kung nagkamali sila.
Meron naman pong COA na pwede naman pong tumingin kung meron bang pagkukulang o meron bang irregularities dito sa mga proyektong ito. Kasuhan niyo po. Kaya sabi ko nga, ako pa mismo, willing po akong kasuhan kahit kapamilya ko, kahit sino pa yan.
Ayon kay Ombudsman Jesus Crispin Remulla, naihain na noon sa Department of Justice ang reklamong ito. Pero agad raw pinadala sa Office of the Ombudsman ang Prosecutor General noon na si Benedicto Malcontento na hindi dumaan sa Justice Secretary na noon ay si Ombudsman Remulla.
Itong kasong ito ay pag-aaralan pa. Hindi nga ako nagkaroon ng pagkakataong makita ang mga papel na to nung panahon na yon. Dadaan niya sa evaluation, fact-finding, at preliminary investigation.
Dagdag pa ni Ombudsman Remulla, maaaring makatulong ang reklamong ito sa gumugulong ng investigasyon nila ng DPWH sa CLTG at sa mga Discaya.
Binibigyan kami niyan ng hudyat kung saan kami dapat tumingin. Kasi nga, interesado kami dyan, pero kung nandyan na ang dokumento at meron na siyang mga project number, mga identifying marks, mas madali namin mahahanap yan sa DPWH.
Salima Refran, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Tiniyak ni DPWH Secretary Vince Dizon na sa mga susunod na linggo ay makikita na ang mga konkretong aksyon ng ICI kaugnay sa investigasyon sa mga maanomalya umanong flood control projects. Sinabi niya yan sa isang business conference sa Pasay kahapon. Matatanda ang pinuna ng ilang business group ang mabagal daw na pag-usad ng investigasyon ng ICI. Kabilang dyan ang hindi pagsasapubliko ng pagdinig ng komisyon. Nakukulangan din daw sila sa aksyon ng komisyon at bakit wala pa rin daw napapanagot sa mga sangkot sa katiwalian. Giit naman ni Dizon, mapapanagot ang mga sangkot sa katiwalian.
Kailangan managot lahat ng dapat managot. Kailangan makulong lahat ng dapat makulong. Kailangan po mabalik ang pera ng mga kababayan natin. Ang pera natin lahat.
Masyadong mabagal. Ano? Yung ICI, halip na makatulong na magdagdag ng tiwala sa gobyerno, palagay ko lalo pa nakakasama dahil the way it's happening, parang wala nangyayari.
Sa mga bibisita po sa puntod ng kanilang mga yumaong kaanak sa susunod na linggo, ihanda na ang budget dahil inaasahang tataas pa ang presyo ng mga bulaklak. Ayon sa ilang nagtitinda sa Dangwa Flower Market sa Maynila, posibleng tumaas ng 30 hanggang 50 pesos ang presyo ng mga bulaklak habang papalapit ang undas. Sa ngayon, may mabibiling 150 pesos na Malaysian Moms, Eucalyptus at Carnation Cluster. 100 pesos naman ang Misty at Status. Pwede rin po ang personalized na bulaklak na nakalagay sa basket sa halagang 500 pesos.
Eto na ang mabibilis na balita. Arestado sa Antipolo Rizal ang 30 anyos na lalaking wanted sa mga kasong robbery at frustrated murder. Ayon sa pulisya, nangyari ang krimen noong Setyembre. Ninakawan muna raw ng pera ng akusado ang biktima at saka niya sinaksak sa likod gamit ang kutsilyo. Nadiskubre ring may kinalaman ng krimen sa iligal na droga. Itinanggi ng akusado ang krimen at sinabing self-defense lang ang kanyang ginawa matapos daw siyang harangin ng biktima. Inagaw lang daw niya ang kutsilyo mula sa biktima. Na-recover sa dagat sa Bataraza, Palawan ang hinihinalang rocket debris na posibleng galing sa Long March 8A rocket ng China na kanilang nilaunch noong October 16. Nakita ng Chinese marking sa mga nasabing debris. Ayon sa Western Naval Command, namataan niyan sa gitna ng maritime operation sa bahagi ng West Philippine Sea. Tinatayang nasa 12.7 nautical miles ito mula sa barangay Rio Tuba. Dinala ang mga debris pa Puerto Princesa para sa documentation, assessment at koordinasyon sa mga otoridad. Ito-turn over ang debris sa Philippine Space Agency para sa pagsusuri.
Inireklamo ang isang babae sa Maynila dahil sa hindi pagpapasweldo sa mga nirecruit niyang virtual assistants. Ang kanyang paliwanag sa balitang hatid ni Jomer Apresto.
Hating gabi na nang mapasugod ang mga taong yan sa Barangay 555 sa Sampaloc, Maynila. Inirereklamo nila ang isang babae na nang-recruit umano sa kanila para maging virtual assistant. Lahat sila hindi pa rin daw sumasahod kahit mayroon namang trabaho na pinagagawa sa kanila. Isa sa mga biktima ang 23 anyos na fresh graduate na noong Agosto pa raw na-recruit. Personal niya raw nakakilala ang babae kaya agad siyang nagtiwala. Bago mag-umpisa sa training, pinagbayad raw sila ng 2,000 pesos para sa mga gagamitin nilang equipment tulad ng laptop. Nagpagawa rin daw ng introduction video ang babae sa mga biktima para hindi na sila sumalang sa job interview. Ang 24 anyos na biktima namang ito, pinangakuan daw ng 50 hanggang 70,000 pesos na sahod sa oras na matapos ang kanyang training period.
Dahil nangangailangan din po ng work, gusto din maka-earn ng extra.
Pinasok ko po talaga siya kasi yung offer niya is maganda.
Nang magkausap-usap na ang mga na-recruit, hindi raw nagtutugma ang mga pangako at maging ang mga trabaho na iniatas sa kanila. Sinubukan pa umano nilang kausapin ang babae pero nagalit daw ito kaya humingi na sila ng tulong sa mga otoridad. Nalaman din nilang ang mga trabahong ibinigay sa kanila, workload pala ng babaeng kumuha sa kanila.
May mga sinasabi po siya ng mga tao which is hindi naman po pala talaga nag-e-exist, ganun. Which is, gumawa po siya ng iba't ibang email which is siya rin naman po pala may hawak ng email na yun. Marunong lang po talaga siya gumawa ng kwento. Magaling po siya. Isa po siyang pathological liar.
Ayon sa barangay, 16 ang mga nabiktima ng babae. 7 pa lang ang nagreklamo sa kanila. Tumanggi magbigay ng pahayag ang babaeng inirereklamo pero paliwanag daw niya sa barangay maging siya ay naloko lang din ng agency kung saan niya pinasok ang mga biktima.
Kaya kumbaga sabay-sabay daw silang naloko. Hindi lang ang problema daw, hindi niya raw na paano ipapaliwanag sa mga ano na yun, sa mga na-recruit na trabaho kung papaano niya sasabihin na naloko sila.
Napagkasunduan sa barangay na babayaran ng babaeng nang recruit ang mga biktima para sa mga buwan na ipinasok nila. Jomer Apresto nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Ito ang GMA Regional TV News.
Sa Visayas at Mindanao naman tayo, mainit na balita hatid ng GMA Regional TV. Bangkay na ng matagpuan ang mag-asawa at anak nilang dalagita sa Cagayan de Oro City. Cecil, ano nangyari?
Raffy, natrap ang mag-anak sa nasusunog nilang bahay sa Barangay Gusa. Sa CCTV video, kita ang pagsiklab ng apoy gabi nitong Lunes sa gabi ng mga biktima. Mabilis na lumaki at lumagablab ang apoy. Sa isa pang video, kita na nilamon nito ang bahay na halos dingding na lang ang natira. Ayon sa Bureau of Fire Protection, mabilis na kumalat ang apoy dahil gawa sa light materials ang ikalawang palapag ng tirahan. May mga nakaimbak din daw na tela sa loob dahil sastre ang amang senior citizen. Dalawa ang tinitingnan ng BFP na posibleng sanhi ng apoy, ang LPG na gamit sa pagluluto o ang dekuryenteng makinang panahi kahit matagal na raw na walang kuryente sa bahay. Mahigit isang linggo bago ang undas, may mga dumadalaw na sa ilang sementeryo sa Visayas at Mindanao. Dito sa Cebu City, 24/7 nang bukas ang mga sementeryo. May ilang bumibisita na sa Careta at Calamba Catholic Cemeteries. Paalala ng lokal na pamahalaan, umiiral na ang liquor ban sa mga sementeryo sa lungsod. Bawal din ang paggamit ng videoke at pagdadala ng mga patalim sa loob. Sa Iloilo City naman, may ilang naglilinis at nagpipintura ng puntod ng mga yumaong kaanak. Ipinagbabawal din ang alak, sugal, pati ang pagdadala ng baril at malakas na speaker sa mga sementeryo sa lungsod. Ang Land Transportation Office Region 6 nagsagawa naman ng roadworthiness check sa mga PUV.
Tatlong bus ang nakitaan ng minor violations gaya ng sirang wiper. Pinaayos ang mga ito bago sila payagang bumiyahe ulit. May mga nag-aayos na rin ng mga musileo at puntod sa Tacurong Cemetery sa Sultan Kudarat. Nagsagawa rin ng clearing operations ang lokal na pamahalaan sa mga kalsada sa paligid ng pampublikong sementeryo.
Happy Wednesday, mga mare at pare! Ni-reveal na ang first two housemates na sasabak sa hamon ng pagpapakatotoo sa Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition 2.0. Top of the list ang strong-willed Sunshine ng Quezon City, Sparkle at Huwag Kang Titingin star Sofia Pablo. Chika ni Sofia, sweet but tough siya dahil sa life challenges na kanyang nalampasan. Makakasama ng aktres sa bahay ni Kuya ang rising dreamer ng Muntinlupa at star magic artist na si Joaquin Arce. Si Joaquin ang anak ng negosyanteng si Neil Arce at stepson ng aktres na si Angel Locsin. 100 days mananatili sa PBB House ang new batch of housemates na sasabak sa iba't ibang physical at psychological challenges.
This is something big for me kasi <clears throat> I was always a victim of misconceptions, fake news, and I feel like the people know me for my work, sa mga memes ko. I want them to know me for who I really am.
I hung out with as much friends as possible. Of course, keeping quiet. But for me, in my mind, this is like, oh, I'm not gonna see them for a while. Parang, kailangan ko na mag-hangout sa family ko, sa mom ko, sa dad ko.
Mga mare at pare, abangan mamayang gabi sa 24 oras ang additional PBB housemates na makakasama nina Sofia at Joaquin.